Hi mga Mhie at dhie, meron naman tayong bagong discovery dito sa Taiwan. Ito ay ang Ecoco Recycling Machine. Malapit siya dito sa P X Mart sa amin sa Yangmei. So ganito siya gamitin. Kapag naka-Chinese siya, pwede nyo siyang i-change to English. Tapos ita-type nyo lang yung inyong cellphone number. Pero dapat nakapag-register na kayo dun sa kanilang app. Then, enter nyo lang. Then, pwede na kayo mag-start ilagay yung inyong mga recycling materials. So, ayan. Pwede yung mga aluminum, pero may pinipili siya mga Mhie at dhie. So, mostly nang itinatapon namin is yung mga plastic bottles. So, tinutulungan ako ng aking bunso. Dahil si ate nandun sa papa niya at masama ang pakiramdam. So, ayan. Pili lang mga Mhie yung pwede nyong itapon dyan. Kasi pagka ano, pagka hindi pwede dun sa machine, nire-reject niya. Tapos, yung mga takip pala mga Mhie at dhie, dun nyo itatapon dun sa may maliit na butas na yun. Mamaya makikita nyo kung saan ko itatapon yung mga takip. Dun nyo siya itatapon. Tapos, bago nyo siya itapon, dapat balatan nyo muna siya tapos hugasan nyo. So, pagtapos na kayo, yan, pindutin nyo lang yung finish. Tapos, pindutin nyo pa ulit ng isa. Yun, tapos na. So, ayan yung mga makikita nyo sa app nila. Tapos, ayan na yung points na na-earn ko and kung saan nyo siya pwedeng papalitan. So, ayan lang.